Two, three. Ulo sa ulo.
Ulo.
Ah, bibig sa bibig. Ilong sa ilong. Batok sa batok. Kilikili sa kilikili. <laughs>
Sige, walang sampok dito.
Ay, wala kayo sampok. Hawak sa kilikili.
Ako, hawak na sa kilikili ko na. Ayos na.
Ay, ay humawak sa kilikili. Hawak sa kilikili. <laughs> Ah, oh, dali. Oh, game, game, game.
Huwag sa ko
Oh, sabi, oh, dali na. Bewang sa bewang. Oh. Po, puwet sa puwet. <laughs> Ah, paa sa paa.
Ano pa?
Ah, buhok sa buhok. Oh, daliri sa daliri. Ah, bewang sa bewang.
May kiliti.
Ah, alak-alakan sa alak-alakan. <laughs>